Shernan bumilib sa ginawa ni EJ Power. GL inaming naging mainit ang naging laban nila ni Sur at laban ni Romano kay Invictus. May linya pa din si Romano para kay EJ Power, so tara. Naging mainit nga ang naging laban sa pagitan ni EJ Power at Romano, pero maraming nakapansin na nabawasan ang pagiging agresibo ni Romano dahil sa sinet na mood ni EJ Power sa round 1. Parang si EJ Power nagdikta ng buong laban. Tama nga si EJ Power, nagmistulang chess match ang naging laban nila. Simula pa lang alam na ni EJ Power ang gagawin ni Romano, kaya nakapaghanda na siya dito.
Expect the unexpected na lang. Di ko alam kung ano yung magiging atake niya at syempre hindi rin niya alam yung magiging atake ko. So gawin natin may pagka-chess match konti ito. Technical kumbaga sa UFC fight. Kapaan, technical. Yeah, chess match.
At sa pagtatapos na checkmate na ni EJ Power si Romano. Sa review nga na ginawa ni Shernan, dito ay napabilib siya sa ginawa ni EJ Power dahil nabawasan talaga ang presensya ni Romano.
Tingin nyo mamamama ako? Para alam palpak na dermatologist, hinding-hindi ako magpapabata sa'yo. Kaya mo lang mamain yung mga walang kalaban-laban, wag ka nang tumanggi pa.
Tang ina.
Namimisikal na nga pag bumabanat eh, apa akupal, di ba? Tapang-tapangan lang yan, kunwari walang habas kung magsiga, pero pag pinalagan mo na yung angas, umiiyak agad ang putang ina. Bebentaan na sa tao kahit ganyan lang yung ipagrararap mo. Habang ako, obligadong manalo para mas maging kaabang-abang yung mga tagpo. Pagkat ako'y paramedic at sundalo, alam nyo na kung papasaan to. Andito na yung frontliner ng isa buhay, huwag mong harangan yung daan ko!
Tang ina.
Tabi!
Grabe yung aggression ni ano, yung aura ni EJ tsaka yung pinupunto niya yung bars niya, putang ina. Nararamdaman ko siya. EJ, thank you ah. May papalapit na akong battle pero pag nakakapanood ako ng ganto klase ng enerhiya, nakakadagdag gana siya. Ngayon pa lang napanood ko si EJ, yung enerhiya na nakita ko sa kanya na parang pumapasa sa katawan ko. Gusto ko magpasalamat kay EJ. EJ, thank you. Mga ganyang performance yung masarap panoorin eh. Pero pakinggan natin, Romano. Tangina, iba yung pinapakitang aura ni EJ. Oh. Talagang, kasi yung binanggit niya kanina, yung mapanakit si Romano, iba yung aura niya, tinitigan niya mismo. Tsaka yung gesture niya kanina pa eh. Nakaganto lang siya eh. Parang may inaantay eh, no?
Ha?
Tangina oh. <laughs> Mas nakukuha ni EJ yung attention ko eh. Yung titig sa mata na parang may inaantay eh. Tangina mo, subukan mo, parang ganun eh.
Sa barracks pa lang patay ka na.
At parang nagiging effective siya sa totoo lang ah. Yung eye contact, yung parang may pinaparamdam si EJ. Tapos parang nararamdaman ko si Romano, hindi ito yung Romano na agresibo na napanood ko nung mga huling laban.
Payo ko sa'yo, tol, pag hirap ka na, mag-drugs ka din. Mag-drugs ka, tol.
Tangina, <laughs> iniwas yung kamay. Tangina, may gusto talagang iparamdam o iparating si EJ.
Training ko sa'yo.
Hindi ko alam kung tama itong naiisip ko ah. Siguro kaya siya nakaganto si EJ. Hindi ko alam kung may meaning eh, pero nakatitig, tas huwag mo hawakan, inalis yung kamay. May gusto talaga siyang iparamdam dito, putang ina. Iba yung EJ na nararamdaman ko dito, iba yung power. Putang ina mo. Pinapasabay niya yung crowd. Hindi naging, kanina pa eh, parang hindi naging effective yung napiling angulo ni Romano. At the same time, nakakatulong din sa battle na to yung gesture, eye to eye contact ni EJ na may gusto siyang iparamdam. At kanina ko pa inaantay din yung performance ni Romano na yung aggression, yung sa tenga, ayun yung inaantay ni EJ Power. Tingin. Hindi naging effective yung Romano sa round 1. Ayun yung nakita ko ah. At maganda yung naging ako, round 1, EJ ako. Malinaw na malinaw sa akin yun. Yung napiling angulo, tsaka yung gesture niya talaga, yung pinaparamdam niya. Pinaparamdam niya sa battle na to. Laking puntos nun. Parang nagiging parang nawawala nga yung Romano eh dahil sa pinapakitang aura ni EJ. Round 1, EJ ako. Putang inang EJ ito. Iba yung puwersa. Iba yung nararamdaman ko sa kanya.
Sa kabilang balita pa, maraming ang bumilib pagiging professional nito bilang isang battle MC. Dahil kahit ilang beses siyang napisikal ni Sur, hindi siya bumawi. Bagkus nag-focus siya sa verse niya. Dahil dito mas lalong dumami ang fans ni GL. At ito nga reaksyon ni GL matapos ma-upload ang nasabing laban.
Change! Kasi taga-late ito, sakto, di sanay tumakbo, ika'y simpleng taga Baguio, hinaharap ko Bagyo, ano? Henyo to, putek, saan ka sinabihan? Saan yung Einstein, Galileo, Da Vinci sinapian, di ba? Walang gravity ang bag. Kahit old school, di ka bida. So paano naging henyo kung walang Newton pinakita? Corby. Wow! God!
Tinalo niya Panginoong Batas, isang old fucking God. My God. Sige, yabang mo, pero walang talab yan kung ganun. Kasi yung Panginoon niya may noon, yung kaharap mo yung ngayon.
At sa huling balita, naging dikit nga ang laban sa pagitan ni Romano at Invictus na umabot pa nga sa 3-1 score.
3-2! Mag-ingay para kay Romano!
Para sa mga judges nga, ay tabla talaga ito, pero kailangan daw talaga nilang mamili.
Ito pong judgment ko rito, pwede talaga akong magkamali. Kasi itong laban na to ay pwedeng kahit sino ang manalo.
Laban. Siguro, lahat kami pwedeng sabihin na tabla yung nagsasabi kami na tabla yung laban pero hindi pwede. Kaya nagbase na lang siguro sa preference.
Yun nga, sobrang hirap, sobrang dikit at alam ko wala akong napiling nanalo dito sa dalawang to until siguro last minute, last second siguro nung talagang kinulit na.
Sa mga rounds nga ni Romano, may mangilan-ngilan na linya siya para kay EJ Power.
Pwes, congrats sa nanay mong si Jessica De Los Santos. Tama? Bakit De Los Santos, Pat? Bakit hindi Bisara? Tangina, isa na namang walang tatay. Tapos sasabihan niyo ako ni EJ na mahilig mandamay? Ina-apply ko pa daw sa bara ko. Bakit? Kasalanan ko ba na puro bitch mga asawa niyo? Ako, hindi ako uuwing kumpleto pero kontento sa akin pinakita. Habang sila ni EJ uuwing kumpleto pero walang kumpleto na pamilya. Tinalo ako ni EJ. Alam mo kung bakit? Crowd favorite nung laban namin. Siya bet ng madlang people, brother. Utangin na paano ko tatalunin yung pag tinalo ko, yung crowd mukhang magpi-people power.
So kung kayo ba ang tatanungin sino ang nanalo sa labang Romano vs Invictus at sa pagiging professional GL sa battle, anong reaction nyo dito? Ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba nang mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.